Mga kalapatids. At siya rin ang pinaka may magandang katawan dito mga kalapatids. Bilog na bilog, may apple, may pagka-apple body. Yan mga ganyan mga kalapatids. Yan o. Yan o. At dito naman tayo sa baba mga kalapatids. Yan o, medyo ito, medyo patapos na ang lugon nito. Yan o. Samantalang ito, nag-uumpisa pa lang maglugon mga kalapatids. Ito tapos na rin maglugon mga kalapatids. So maglilinis na nga lang tayo ng kanilang poop tray mga kalapatids, para masigurado natin na malinis. So bukas, maglilinis tayo para maiwasan natin bari every other day kung maglinis tayo mga kalapatids ng kanilang poop tray mga kalapatids. Para marami tayong maipon na dumi at maitapon natin doon sa halamanan, sa mga puno doon sa ating parang, sa parangan mga kalapatids. Mga kalapatids. At dito naman tayo mga kalapatids sa kabila. Yan o. Puting-puti na yan mga kalapatids. Ayan o. Ayan o. Ganda ng kulay niya, no? Ito na lang ang hindi pa <laughs> nakapag, ano, nakapaglaglag ng ano nila, flight nila.